Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, simbolo ng kapayapaan at kalinawan ng isipan. Maaaring magdala ito ng positibong pananaw sa mga mahahalagang desisyon. Color pink, nagpapalakas ng relasyon at emosyonal na koneksyon. Gamitin ang kulay na ito para sa mapagmahal na enerhiya. Number 30, number 24, number 11, nagdadala ng balanse, pagkakaisa, at pagkakataong magtagumpay sa mga gawain. Ang mga numerong ito ay nagtataglay ng enerhiya ng paglikha at katuparan ng mga plano. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, nagbibigay ng lakas ng loob at enerhiya para harapin ang mga hamon. Mainam ito para sa mga bagong simula, color gold, simbolo ng tagumpay at kasaganaan. Isama ito sa mga aktibidad na may kaugnayan sa negosyo o pera, number 17, number 2, number 40, nagdadala ng koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pag-unlad at katatagan sa buhay. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, nagpapalakas ng koneksyon sa kalikasan at kalusugan. Magagamit ito para sa mas balanseng desisyon, color blue, nagdadala ng kalmado at linaw ng komunikasyon. Mahalaga ito para sa mga negosasyon at pakikipag-usap, number 14, number 5, number 36, sumisimbolo ng kalayaan, pagbabago, at bagong pagkakataon, magdala ng pag-asa at kasiglahan.
Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color blue, nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon at nagbibigay ng kapayapaan sa isipan, color yellow, nagdadala ng kasiyahan, pagkamalikhain, at enerhiya para sa mga bagong proyekto, number 34, number 5, number 20, simbolo ng katatagan, kakayahang umangkop, at emosyonal na balanse.
Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, nagpapakita ng tiwala at katatagan sa mga gawain, color yellow, nagtutulak ng inspirasyon at tagumpay sa harap ng mga pagsubok, number 14, number 9, number 6, simbolo ng kasiyahan, karunungan, at kasunduan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng direksyon sa tamang landas.
Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagpapalakas ng pagmamahal at harmonya sa relasyon, color green, nagbibigay ng balanse at kalusugan, angkop ito para sa mga desisyon na may kaugnayan sa pamilya at trabaho, number 20, number 32, number 17, nagpapahiwatig ng tagumpay, organisasyon, at panibagong simula. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color, pink and yellow, number 25, number 20, at number 19. Kahulugan, ang kombinasyon ng kulay na pink at yellow ay nagpapahiwatig ng balanseng enerhiya sa emosyon at pagiging masayahin. Ang pink ay sumisimbolo ng pag-ibig at kabutihan, habang ang yellow ay sumasalamin sa optimismo at karunungan. Ang mga numerong number 25, number 20, at number 19 ay nagdadala ng positibong pagbabago, pagkakaunawaan, at tagumpay sa mga adhikain. Gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong araw upang mapanatili ang tamang balanse sa trabaho at relasyon. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color, blue and pink number 12, number 37, at number 20, kahulugan.
Ang asul ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang mga numerong 12, 37, at 20 ay nagbabadya ng maayos na komunikasyon, tagumpay sa mga layunin, at magandang samahan sa pamilya at kaibigan. Favorable ang gabing ito para sa malalim na pagmumuni-muni o pagbabahagi ng damdamin sa mga mahal sa buhay.
Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color, blue and green, number 29, number 16, at number 40. Kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng katatagan at malinaw na pag-iisip, habang ang green ay nagdadala ng kasaganahan at kalusugan. Ang mga numerong number 29, number 16, at number 40 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano, maayos na relasyon, at pagkakataong kumita o makahanap ng bagong oportunidad. Maglaan ng oras sa paglinang ng mga bagong kaalaman o pagsisimula ng proyekto.
Capricorn, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color, white and green number, 18, number 21, at number 32, kahulugan. Ang puti ay simbolo ng kalinisan at kaliwanagan ng isip, habang ang berde ay nagdadala ng swerte sa material na aspeto at pagpapabuti ng kalusugan. Ang mga numerong number 18, number 21, at number 32 ay nagtataglay ng enerhiya para sa bagong simula, masayang tagpo, at maayos na daloy ng mga oportunidad. Maganda ang araw na ito para sa pagpaplano at paglalakbay. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color, pink and green, number, 21, number 34, at number 30, kahulugan, ang kombinasyon ng pink at green ay nagdadala ng balanse sa emosyonal at pisikal na aspeto ng buhay. Ang pink ay nagpapahayag ng pagmamahal at kaligayahan, habang ang berde ay simbolo ng kasaganahan at pagpapagaling. Ang mga numerong number 21, number 34, at number 30 ay nagtatakda ng direksyon para sa tagumpay sa pakikipag-ugnayan at negosyo. Huwag palampasin ang mga pagkakataong makipagtulungan sa iba. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color, pink and blue, number, 25, number 13, at number 29, kahulugan, ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at mapayapang damdamin, habang ang asul ay nagbibigay ng kalmado at kaliwanagan. Ang mga numerong number 25, number 13, at number 29 ay nagmumungkahi ng pagbibigay prioridad sa mga relasyon at pagpaplano para sa hinaharap. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, paborable ang gabi sa pagninilay at pagbabalik loob sa mga taong mahalaga sa iyo.